Tinalakay ang pagpapaunlad ng mga polisiya at programa sa sektor ng edukasyon sa gitna ng banta ng kalamidad at sa epekto ng climate change sa Regional Consultation Meeting on Education in East Asia and the Pacific sa Innotech, Quezon City. Ito ang balita ni Joan Nano.
Formal nang inumpisahan ngayong araw ang Regional Consultation Meeting on Education and Resilience in East Asia and the Pacific na idinaos sa SEAMEO Innotech, Quezon City. Dito nagtipon-tipon ang iba't ibang mga kinatawan sa sektor ng edukasyon at mga stakeholder sa iba't ibang mga bansa sa Silangang Asya. Layunin ng pagtitipon na talakayin ang mga hakbang kung papaano mapauunlad ang mga polisiya at programa sa sistema ng edukasyon sa Silangang Asya sa kabila ng mga banta ng kalamidad at epekto ng climate change.
Para nga makapag-develop ng mga guidelines and policies na makakatulong sa mga countries in the Asia and the Pacific in implementing ang mga programa para sa how to promote social cohesion and comprehensive school safety.
Dito magpapalitan ng mga representatives mula sa iba't ibang mga bansa ng kanilang mga pananaw at konsepto na mas epektibong pamamaraan sa sistema ng edukasyon. Ilalatag rin sa pagpupulong ang mga hakbang kung papaano magtutulungan ang mga komunidad na makabangon mula sa epekto ng mga kalamidad. Ayon kay SEAMEO Innotech Center Director Dr. Ramon Bacani, isang paraan din ito upang masolusyonan ang mga suliraning kinakaharap ng mga estudyante sa tuwing may mga kalamidad na darating sa bansa na kadalasan ay nagiging hadlang sa kanilang pag-aaral.
Kung walang mga programa na para ma-address nga itong disaster risk reduction and management ay masyadong malaking disruption sa ating mga schooling at yung time ng mga bata instead na devote sa education ay nasasayang.
Kabilang sa mga nakilahok sa programa ang Learning for Peace, UNICEF, UNESCO, SEAMEO Innotech, Asian Coalition for School Safety at iba pang mga grupo. Tatagal ang pagpupulong hanggang sa ika-7 ng Nobyembre. Joan Nano, UNTV News Worldwide.